So ngayon guys, papakita ko naman sa inyo ang tinda naming mga gulay at saka mga tuyo. Yan, o dried fish. So simulan naman natin. So meron kaming tindang kangkong, talbos ng kamote, dahon ng gabi, tapos meron din kaming gabi, yan. Tapos yan, saba, saging na saba. Titinda rin kami ng tokwa. So, repolyo, pechay bagyo, o pechay, bagyo pechay, ganyan. Carrots, patatas, saka kamatis. So, tulad nga ng sinabi ko, nagtinda na rin kami ng chopsuey. Yung may mga nakabalot na. So, ang chopsuey, meron kaming carrots, pechay bagyo, repolyo, sayote. Yan. Saka, meron din kaming pakbet. So, ang pakbet naman, ampalaya, okra, talong, saka kalabasa. Yan. Titinda rin kami ng toge. Ba, nakabalot na. Tapos cucumber or pipino, bell pepper, bawang, sibuyas, ginger o luya. Meron din kaming okra, ampalaya, sili, saka talong. Meron din kaming Baguio beans, saka sitaw. Yan, nakatali na. Saka pechay. Meron din kaming kalamansi, sayote, tapos upo, paubos na. So maliban dyan, siyempre, tinda rin kami ng tuyo. Burlis o sapsap, mm, magbibili na pala ako mamaya. Dalagang bukid, lawlaw, na maliit, tapos yan, medyo malaking lawlaw. Meron din kaming dinaing na kasobi o banak.
Pineapple juice to be.
Tapos abu, yan. Meron din kaming tinapa, yan nga lang, medyo paubos na. So bibili uli ako mamayang tanghali. Tapos ito, daing na ulapay ang tawag niyan dito sa amin. Or, tawag nun? Parang maming yata ito. Pero ulapay ang tawag dito eh. So, dalagang bukid na dinaing, espada. Yan. Espada. So, dilis. Yan. So, yun. Yun ang mga tinda naming tuyo. Yan. Ito yung kabuuan. Tuyo sa kagulay. So, kung napapansin nyo, yan, medyo paubos na rin yung ibang item. So, bibili uli mamaya. So, yan.
Hello guys, magandang araw sa inyo. Ako nga pala ulit si King Cofield, kasama ko ulit ang aking anak na si...
Hi, ako po si Juana Maxim Vargas de la Cruz at ang hindi nakasubscribe, mag-subscribe na kayo kay Papa para updated kayo sa lahat na iba-vlog ni Papa regarding dito sa aming munting tindahan.
Uh, yun nga, tulad ng sinabi ko, sinabi ng anak ko, huwag niyo kalimutan mag-subscribe. So kanina, nakita niyo ang video dito regarding sa aming mga tindang tuyo at gulay. So kasi ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa... Ano pag-uusapan natin?
Gulay at tuyo.
Ayun.
Ito.
Ayun, gulay at tuyo daw sa aming tindahan o sari-sari store. Bakit mahalaga ang gulay at tuyo sa isang tindahan?
Mm.
Siyempre, kay dahil,
Nakakain to at masustansya ang gulay.
yon, tama yung sinabi ng anak ko. Kasi ang gulay maganda sa katawan niyan.
Mm.
Kaya kailangan may tinda rin tayong gulay sa ating sari-sari store. So, kailangan natin siya araw-araw.
Mm.
Kasi unang-una, hindi naman lahat eh kumakain ng purong karne lang o purong isda lang. So, kailangan din ng gulay. Kasi ang gulay, sa katunayan niyan, kailangan yan pansahog sa mga niluluto.
Mm.
Kasi araw-araw kailangan yan. Tama anak?
Opo.
O, maganda ang gulay sa katawan. Kailangan yan, hindi lang puro karne, itlog, dilata. Kailangan mo rin kumain ng gulay. Yan. So, dahil nga kailangan natin ng gulay sa araw-araw, yan katulad yan, nakikita nyo.
Mm.
So, maraming mga tindang gulay, halos kumpleto nga, kumbaga, sabi nga, nakita nyo kanina sa video. At ang sumunod pa ang kagandahan nito, mababa lang ang kapital pag nagtinda ka ng gulay. Kasi alam mo kung bakit, magkano lang ang ano dyan, ang puhunan dyan. So, puhunan dyan, mababa lang. At the same time, hindi mo lang kailangan bumili ng maramihan. So, let's say example, dahil nga sa sari-sari store to, tayo nandito, bili ka lang mga dalawa, tatlong kilo, bawat variety. Tulad niyan, yung sibuyas, bawang, repolyo, ganyan, kamatis, yung mga nakita nyo, yan, maganda yan sa katawan. So, bumili ka lang yan mga at least two to three kilos para kahit papano meron ka. Hindi naman kailangan marami kang tinda para lang sabihin na ganoon, na may tinda ka. So, kahit pa konti-konti, kung nakikita nyo sa amin, yan.
Ay, meron din kaming ampalaya at sili at talong, okra.
Oo. Oo, kompleto kami. Yun, maganda yan sa katawan, okra. So, ang kagandahan pa na pag nagtitinda ka ng gulay, mas mataas ang demand nito pag may okasyon. Meaning, halimbawa, pag mga may birthday yan, yan, sa gulay. Kasi yung iba magluluto ng pansit, imbis na pumunta sa palengke, dito na. Dito na pupunta sa amin. So, yun ang kagandahan nito. Saka ang isa pa, hindi lang naman gulay, nagtitinda na kami ng tuyo, saka prutas occasionally. So, yun ang kagandahan niyan.
So, sa tuyo naman, karamin, karaniwan sa mga tuyo ay mahaba ang buhay.
Mm-mm.
Yan. For example, yung mga daing na yan. So, ilang araw, ilang days din yan, itatagal niya kahit naka-stock lang yan dyan. Kasi hindi, hindi naman aabutin ng mga ilang araw din yan eh. Kasi mauubos din yan. Gawa ng pag nag-aalmusal. Minsan tuyo talaga. Sa tanghalian, kung nagtitipid-tipid ka, pwede kang bumili ng tiyo. Tapos yun nga, sa hapunan, ganoon din, magtiyo ka rin. Maganda yan. Maganda yung may tiyo, ah, tinda sa iyong tindahan. Yan, mga gulay, tiyo. Kasi unang-una, magandang kita dyan, mababa ang kapital. Kumbaga, so kailangan araw-araw yan ng kailangan ng mga mamimili. For example, pupunta yan sa iyo, bibili yan ng sibuyas, bawang, kamatis, yan. Tapos pakbet, yan, saka chapsuy. Yung pangtangalian na ulam na medyo nagtitipid ka, gusto mo magkakasama ng iba't ibang variety. So meron kami nakabalot yan. Pakita mo na, kumuha ka ng sample ng pakbet. Ayun, yan. Yan.
Ito guys.
Ayan, pakita mo. Oh.
Ayan, meron din kaming chapsoy.
Ah, chapsuy. Ito, anong tawag dyan?
Pakbit.
Pakbet. Oh, pakita mo yung chapsuy, anak. Yan. So, syempre, yan.
Ito din ang chapsoy.
So, lapit mo konti para mas makita nila na.
Ayan.
Yan. So, yan. Katulad yan, yung ano ko, bata pa lang aware na siya na kailangan talaga ng gulay sa katawan ng tao. Hindi puro karne. Yan. So, kagandahan pa nito, halimbawa, ang lokasyon ng tindahan mo ay malayo sa palengke. Yan. Kung medyo malayo ka sa palengke, kasi kami, for example, ang distance namin mula sa palengke hanggang dito, nasa ten to fifteen kilometers. Malayo-layo na rin yon. Pag bumiyahe ka papuntang... Kaya kagandahan sa amin, nasa malayo man kami sa bayan, doon mas maganda magtayo ka ng palengke. Kasi imbis na pupunta sila sa mahal ng pamasahe, hindi na sila pupunta sa palengke. Dito na sila mamimili. Yan, katulad niyan, may tinda kami mga gulay, yan ang kagandahan niyan. Sa katulad nga na sinabi ko, dito sa halos apat na pung tindahan na sari-sari store na meron dito sa lugar namin, sa dami ng kakompetensya, kailangan kumpleto ka. So, naisipan namin mag-asawa, ng aking asawa, na magtayo kami ng ganito. Magtinda kami ng mga gulay-gulay. Yan. At epektibo naman. Kagandahan niya, maganda ang kita dyan. Kahit pa paano. So, kung napapansin nyo nga, halos kinumpleto na namin para pag dito na sila namili, meron naman kami. Yan. Yan, for example, yon, no? Meron pa kaming kangkong saka talbos ng kamote. Yan ang kagandahan niyan. So, yon guys. Sana may natutunan kayo kung anong tama inyong itinda sa inyong sari-sari store, gulay at tindahan. Saka ito nga pala, ito yung walan sa iba. Kumbaga, meron man tinda pero dito sa lugar namin, Uh, kami ang pinakakompleto yan. Isa sa kompleto dyan pagdating sa mga gulay. Yan. So sana naibigan nyo ang aming munting suggestion kung ano ititinda nyo sa inyo sa sari-sari store na mas mapalago pa, madagdag kita. So yun na. So siya nga pala, salamat uli. Ako nga pala uli si King Cofield, kasama ko ang aking anak na si
Juana Maxim Vargas de la Cruz.
Okay, huwag nyo kalimutan mag-subscribe sa aking channel para maging latest kayo o updated kayo sa lahat ng latest videos na i-upload natin regarding dito sa ating munting tindahan. So, hanggang sa muli.
Bye!
Bye-bye!